Ayan! Tamang-tama naman ang dating ko din. Ang ganda ng lutang ng isda. Halo na skipjack, yellowfin tuna guys. Ayan. Thank you Lord. Nakahabol kami ng area ngayong hapon. Ito ang ating nahuli. Ayan. Naglalaro na naman yung mga isda. Nagkakagulo sa loob. Ayan. Thank you Lord. Daming tuna. Wow.
Malasugi yan, Kap, no?
May malasugi. Ang laki oh. Kaya ayaw lumutang ng isda yan. May malasugi na naman. Talaga naman. Yan. Sumugod talaga. Pag makipot na guys ang lambat sa ganyan, yan, kita-kita nyo na yan. Kita-kita ng isda, nagkakagulo. Ayan.
Manangis, manangis, tanggalin mo yan.
Nasisikipan na sila kaya ganyan. Wala na silang gasanong maikutan tapos may malasugi pa na kinatatakutan sila. Kaya ganyan ang movement nila, oh. Cone of confusion daw. Nako-confuse na sila kung saan sila pupunta. Ayan. Tsaka medyo mababaw na ang lambat dyan guys, kaya kipot na. So kung marami ang isda, talagang ganyan, wala na sila maikutan. Ganda. Sana marami. Kaya na guys, nakaarya kami ng 100 tons sa silong. Ayan, kita nyo naman. Thank you Lord. Yun ang ating diver. Sinisilip niya yan kung gaano kadami sa ilalim. Ayun, malasugi. Talaga naman.
Libre, libre, mga sugis na libre.
Ay, malasugi! Baka mabagsakan kayo, malasugi!
Libre kayo, libre. Libre, libre, libre. Safety all ka na, safety.
Libre, libre! Ayan. Yan nyo guys, nangingintab sa ilalim, nasa loob ng lambat yan, isda pa rin yan.
Blue blue Kap, no? Yung likod niya, no?
Ha?
Blue blue.
Ayan.
Hindi na ako nag-vlog kanina guys sa full ano nito, full video kasi medyo nahuli ako ng dating. <laughs> Pero ngayon yan, thank you Lord. May blessing na naman tayo guys. O, 1,000 pataas daw. So meaning, nasa 30 tons guys yan, mahigit. Mahigit kanina, ang estimate na 30 tons din pataas. Umabot kami ng 100 tonelada. Ngayon, 30 tons pataas na naman ang sinasabi ng ating diver. So most probably sana mas okay kung umabot ulit ng 100 tons. Napakalaking blessing na yun guys para sa amin. Thank you, thank you Lord once again. Ito yung aryada natin ngayong araw na to. Yung kanina namin ay medyo hapon na kami nakabitaw dito kaya inabot na naman ng gabi. Kaya ayan, buti naman nagpahuli yung isda. Yan, mix ng yan, yellowfin, skipjack at saka tuna guys. Thank you, thank you guys for watching. Ito po ang inyong kasimangisda, the original, ginagaya. Sabi nga, original is always the best. Si Mangisda, shoutout sa ating 547,000 followers at 60,000 subscribers sa ating YouTube channel. Ang tabayanan guys ang kaganapan ng ating ano, kung ilang tonelada ito mamaya. Thank you, thank you Lord. Once again, bumirada naman po ang team Jessica with Hornets. Ayan guys. Ganun na, masaya na naman ang mga Pilipino pagka ganito. Stay tuned mga kasimangisda at kukunan natin ng vlog ito mamaya sa pagsasalok natin. Thank you, thank you. Kalaskas na sila guys, kalaskas na, kaya ganyan na. Yan ang tinatawag na kalaskas guys. Hinihila na yung lambat paangat para maipon ang ating isda sa loob ng ating food portion or sa fish bag guys. Ayan.
Agad tatawagin ng barko at aking mga kasama para ihagis ang lambat sa gitna ng karagatan upang sila ay mahuli, maibenta bilang kabuhayan. Ito ang naging daan para ako ay mag-vlog, maihatid sa inyo ang kwento kung paano lumipad.
Kaya sa buhay. Sarap sa
Ako ay SEAMAN-NGINGISDA kung turingan, pero Kapitan Nilo ang tunay kong pangalan. Ako'y dalubhasa sa pagkapiloto. Ngayon ay vlogging ang bagong hilig ko.
Ayan. Nangingintab sa ilalim, nangingintab sa ilalim. Strobo na guys. Malapit na salukin, malapit na salukin.
Ha? Wait, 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 wait.
Preparing for salok na tayo guys. Ayan. Baba tayo doon para makita natin yung mga isda. Let's take a closer look. Sasalukin na sila guys. Ayan. Parang kakapusin tayo sa 30 tons ha. <laughs> Tingnan natin kung mga 30 tons to. Ayan na, salok guys. Sasalukin na.
Kable, kable.
Ay mahuli, makibenta bilang kabuhayan. Ito ang naging daan para ako ay mag-vlog.
Unang salok. Yan. Puno. Halos, halos puno. Hindi mag-release. Yan, hindi mag-release guys. Dito muna ulit tayo. So, nagdumugo na guys. Dahil nasiksik na sila dyan, kaya nagduguan na yung ating
Go, dapat doon yung pigil sa malayo.
Nako.
Go! Go! Sa malayo, ipigil!
Nako. Ayaw ma-release.
Para la, para! Tatay ko kaliwa pa.
Maraming yellow pin.
Di ba nakapamigay na tayo ng tubig nung nakaraan? Nakapamigay na tayo ng tubig nung isang araw.
Marami tayong karga.
Marami tayong tubig. Ito guys, ang pinakapogi namin <laughs> chief reefer man, batang bata. Kita nyo naman, no?
1, 2, 8 na yun.
Reefer man talaga siya, oh. Akalain mo nga naman.
Hello guys!
Ayan. <laughs>
Welcome to your vlog.
Ano na pala sa inyo yung kanina?
Ha?
Ano pala sa inyo yung kanina?
Sa pa? Ano sunod dyan?
Dos.
Dos. Ang gawin natin mamaya ay 4 muna o 5? 5 muna? Kaya 4. 4.
Marami.
Yan guys ang ating chief reefer man. So batang bata siya na cargo dito. So nag-uusap sila ng chief reefer man at saka ng chief mate kung paano ang pagbabasyo namin kung mag-transfer kami ng isda na frozen fish doon sa aming storage. So ayan guys, dapat properly coordinated sila para yung pagbasyo natin hindi tayo malangan in case maraming isda, maraming mahuli. So ganyan guys, proper coordination lang talaga din dito.
May silo eh, alam na. Sulit, doon.
Oh, tama to.
Kaya,
Tama na.
ha?
Kulang pa.
Ilipat na namin sa kwan. Sa dos.
Naglipat na kami guys ng bodega. Ayan. Malapit na. Malapit na makuha ang 30 tons. Konti na lang, konti na lang guys. Ito na yung huling salok guys. Thank you for watching. Baka sakaling umabot tayo ng 30 tons. Malaman natin mamaya kay Chiefmate kung ilan ang nasalok. Ayan. Tas shoutout sa ating mga followers sa 547,000 sa Facebook page. Ganun din po sa ating YouTube channel, 60,000 subscribers po tayo. Ito po ang inyong kasimangis sa The Original. Pilit ginagaya, sabi nga, original is always the best. Itong ating chiefmate, kasalukuyan nagko-compute siya ngayon. So, chiefmate, may tali na ba tayo dyan?
Meron na.
Ayan. Ganyan guys. Pagkatapos ng salok, yan ay kinocompute kagad at ating 1,058.
1,058.
So, nasa 30 tons, 31 tons siguro.
31.74.
31.71 tons guys. Ayan, total natin. Thank you, thank you Lord. Hindi tayo napalayo dun sa ating estimate ng ating diaper. Ayan. Gandang gabi sa inyo lahat. Si Mangisda.